Oh, abot ako sa akong kwan. Payag. Mga kator. Ini na eh. Ani, ha? Oh. Mga katoro. Oh. <clears throat> Pwede na sa kap muag balay, tor. Pwede na higdaan ni. Suyupanan ganing ni na mga aluminum puwelo na may mga puwelo. Oh. Kita ninyo na, tor. Okay na kini himog balay. Kung ikaw ra isa. Daog kayo. Hoy! Dali mo ba? Psst. Kung mga iring na lakaw-lakaw to ah. Tambay ta ni, tor. Ni lampas gyapon ni, tor. Ni, man. Mura na. Follow lang mo sa akong YouTube, tor. Monetize na po. So may atong IT na akong anak nga. Di man mo edit. Na ako po, di po ko mag-edit. Di trabaho. Ah! Ang ato ni putyukan ni kalaban nato ni, tor. Putyukan. Ah! Waya ito isa ka cam na ko, tor, kay nana na akong mga iring ay. Be, hello sa vlog, be. Ikaw ah. Hi. Kiss. Kiss na. Isa. Uy, kiss ba? Shh. Uy. Na akong mga iring, tor. Ito ang mga gagmay ay. Tapok. Ang iro oh. Ah, mga tor. Lampas gyapon ni. Ay mga bagon-bagon mo ni. Importante putlon. Putol na na. Na. Dabdaban na ni puhon. Haling na ni kulang ani. Mga katusan. Ah. Ah. Ta. Putol. Ah. Problema ron putyukan. May putyukan ay lumba dagan ha. Lumba dagan mo ha. Tay mo. Na.
Ator, way nga may trabaho na ko diri. Di sayon. Dili sayon ang pagsunod ni Kristo. Daghang tunok ang dalan na agian mo. Ato. Ah. Himo naman lang ganit tag kuntin. Kanang mo limpya tong kapaligiran. Dili kay kanang <laughs> sino pwede na mapakatawa. Pero kanang mga kung kuan wa kuan ang bilib. Nakator. Kanang imong i-vlog, iugma di mo na sa yuta nimo. Taog kayo. Limpyo pa imong yuta. Napakay maani, napakay matabangan unay mangayo. Na di na ba ko hingaon na ni Tor. Saging na, tsamba na lang. Mangga. Tsamba na lang na. Kirag hinog. Mga kator oh. Oh, naong mga iring oh. Dire na. Shh, dire. Kay maglumba. Maglumba dagan meron sa Lapinig. Sige. Bagon ito, bagon. Unang ah. Abot ako sa na akong gipangandoy. Putlo na ako na ron. Ah. Abi yun. Agay ko, hapit na ikong mata. Patay tang ito. Ah. Tambay sa tor ha, kay akong kanan. Putol na. Pero gahi. Awa na ko niyo tor. Unsa ka gahi ni? Dito na to. Ah. Problema ni mananap babaw. Tinig. Ah. Ah. Ator. Tabang mga kator. Tabang. Up. Sabi, di makaya tor. Di makaya. Ngita taglang pamagi. Ah, man. Ngita taglang pamaagi tor. Ah, man. Wa man lang ko tor. Asa man to dira? Ni. Wala na itong lampason tor. Ni dipit.
Hindi ko. Tara. Delikado na ito man sa babaw. Atop. Napila na katuiga na diha. Sigurado gina. Na siguro yung kuan diha. Unsa nga mananap mao nang uban ng mga iring. Giro. Hey. Putlo na na. Oh. Putol na. Kapit na, mga kator. Kapit na malimpyo. Eh. Ah. May tigbas, Tor, nga naghangadaan. Eh. Ubos, wa ko katanaw. Ah. Oh. Ah. Huh. Limpyo na. Yan ang mga iring na nanguli na. Agi. Ah. Tak na. Huh. Agi, Tor. Bye-bye, mga tol, bye-bye. Love you. Ah, ThorzaN Maxx.